Patuloy naman ang pagsusulong ng mga kongresista ng mga mahalagang panukalang batas para sa ikauunlad pa ng Pilipinas. Pero isa sa mga pinaka tinututukan nila ngayon ay ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Ngayon pa lang naghahanda na ang Kamara para sa nalalapit na budget season o pagbusisi ng Kongreso sa panukalang twenty twenty-five national budget. Ayon kay House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co, mahalagang matutukan ng husto ang panukala para matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo ng pamahalaan at hindi maantala ang pagtulong sa ating mga kababayan.
Pinatawag na natin yung mga agency para ma-check yung kanilang disbursement, kung kumusta, and para malaman kung anong mga kailangan ho nila.
Sabi ni Ko, isa sa mga paglalaanan nila ng sapat na pondo ay ang mga programa at hakbang ng gobyerno sa West Philippine Sea. Ito'y hindi lang para sa seguridad ng lugar, kundi maging sa aspekto ng turismo.
Kasi hindi yung linagay natin pondo for twenty twenty-four, uh, kulang pa ho yun. So we want to finish yung runway, then yung, uh, yung in Shoal din, no? Uh, malapit doon yung ano. We want also to de- develop. Saka, since kung military, gamitin na rin natin yung commercial para maging tourism. So kung magawa natin tourism, siguro at least babawi man lang yung investment ng government. Alam Maldives kasi yung ano, yung mga island doon, magaganda po.
Sa ngayon, tuloy-tuloy rin naman ang pagtutok ng Kamara sa iba pang mahalagang panukala. Lusot na sa ikalawang pagbasa ang House Bill number ten one seventy-two na nagpapalakas sa National Housing Authority o N H A. Gayon din ang House Bill number ten zero seventy-nine na nagpapalakas din naman sa midwifery practice sa bansa bilang isang propesyon. Ngayon namang inaabangan na rin ang eleksyon sa susunod na taon, isinusulong na ni San Jose del Monte, Bulacan Representative Rida Robes ang pag-amyenda sa probisyon ng Omnibus Election Code hinggil sa pagpapalit o substitution ng mga kandidato. Giit ng mambabatas, naabuso na kasi umano ng mga partido at kandidato ang nasabing probisyon. Sa inihain niyang House Bill number ten one eighty-six, iminumungkahi niya ang paghihigpit ukol dito sa ngalan na rin ng kredibilidad ng halalan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.